Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Napanood na ng pelikulang Pula sa Netflix starring Coco Martin at Julia Montes. Kasama dito ay sina Raymart Santiago at Pola, Mind- Mindoro Mayor Ina Alegre at idinirek ito ni Brillante Mendoza. Kasalukuyang number one ito sa naturang streaming platform kaya naengganyo naman kaming panoorin at syempre dahil pelikula ito ni Coco at ni Julia. Naalala po ito nung in-shooting ng dalawa sa Pola noong Hulyo two thousand twenty-one. Ito yung nag-viral na video na nakamotor si Coco kasama si Julia na inakalang ipalalabas sa sinihan pero dahil hindi pa nga bumabalik sa sinihan ng mga tao maliban sa nakaraang Metro Manila Film Festival two thousand twenty-three kaya na-hold ito. Samantala, gusto namang isipin na kaya tinanggap ni Julia ang pelikula ay dahil kasama niya ang boyfriend niyang si Coco at isa rin siya sa producer at gusto rin ma-experience ng actress na makatrabaho ang The Brillante Mendoza. Okay naman ang role ng actress dahil umalis siya sa comfort zone niyang romantic comedy dahil drama ito plus kabit siya ng pulis na ginagampanan ni Raymart na superior naman ng asawa niyang si Coco. Nagdalang tao siya sa kwento na hindi alam ni Julia kung kay Raymart o kay Coco pero sa huli ay nabanggit niya sa una na pa- paano kung hindi sa'yo ito. Naospital ang karakter ni Julia dahil dinugo at dinalaw siya ni Raymart at nahuli sila ni Coco na magkayakap pero hindi ito nagpahalata at simula noon ay nagduda na siya lalo na kapag biglang nawawala ang asawa sa eskwelahan kung saan ito nagtuturo. Malagim ang ending ng pelikula at para sa amin ay napakabigat panoorin. Siguro dahil hindi lang kami sanay na mapanood si Julia sa mga klaseng karakter na ganito pero maganda. Maganda dahil bago para sa supporters niya. At may gagawin pa ring serye si Julia sa Kapamilya Channel at pelikula na parehong hindi pa alam ng marami kung anong detalye. Thanks guys for watching and God bless everyone.